So ito mga tol, may binibenta tayong dropper post. So nag-request yung potential buyer natin na videohan. So ito, tingnan lang natin. Yeah. Yan. So ito yung dropper post natin. So ito yung kasamang remote. Yung stock na remote. Tapos may kable pa. Ayan o. And then yung mismong dropper post. So ito yung mismong dropper post. Ayan. Good condition yan. Testingin natin. So para matesting, since walang kable, kailangan natin itong i-push down. Yan, pare, kita mo yan. Swabe yan. No issue. Yan. So isa pa. So ito pala, medyo may kalawang lang dito, yung parang bolt. Nasa ilalim ng frame yan. So normal lang naman yan. Yun lang naman na merong ano dyan. Yan o. Pero all in all, performance wise, walang problema yan. Isa pa. Super smooth. Bili mo na, tol. 4,000 last price. Ship ko na ngayon pag gusto mo.